Hello OFW, this is OFW Pinoy TV. Bibigyan naman natin itong reaction ng sarili kong video kasi may mga nagtatanong about OFW. So yung itatopic ko ngayon, magbibigay ako ng opinion kasi dito sa account na ito, napakaiksi lang kasi yung naibibigay kong advice diyan. Okay, so limited time. So dito sa aking YouTube account, dito po ako nagbibigay ng full advice. Sige, pakinggan muna natin yung hinaing ng isa nating OFW.
Pinapahirapan po ako dito. Dito lang ako sa kwarto. Wala pa po akong kain simula kaninang umaga po. Grabe naman. Broken hearted girl, isa po nating OFW kababayan, nag-message po sa atin. Sasagutin at bibigyan po tayo, pagbibigay po tayo ng mga
Actually, dito nag-message si Broken Hearted, no, dito sa comment section. Yan, andito na po ako sa Alcobar Mall, sir. Kaya masaya na ako sa nakaalis na po ako doon. By the way, ito po yung TikTok account ko, OFW Pinoy TV. Same lang din ha. Sabi naman ni Ma'am Aisha Yusuf, ako isda lang binili ko, sir. Hindi kasi sila kumakain ng isda. Ayan, so tinatabi ko 500 real. So nagtatabi siya ng 500. Yes, totoo po yun. Hindi sila lagi kumakain ng isda. Bihira lang po yan. Puro yan sa mga steak. <laughs> Lumalabas po sila sa ano, pumupunta sa mga restaurant. Sabi niya, thank you sir, nakita ko na po yung comment ko. Thank you so much. Welcome po Ma'am Broken Hearted. Sana mapanood mo rin to sa YouTube channel ko. Sabi ni Annalisa Zarka 681, Tro, super tamad kahit tubig inumin. Ako pa talaga tawagin. <laughs> Yes, ako din po ma'am. Kabilang kanto lang yan, no. Hindi pa makakabili ng gatas sa kanila. Binata na yun, ha, nasa kabila lang. Eh, hintayin pa ako kung saan ako. Grabe, napakatamad. Sabi ni Maria, sabihin ng agency, punta lang kayo sa embassy. Oo, sasabihin lang ng embassy, punta kayo sa agency, hindi nga alam ng mga kapwa nating OFW. Sabi naman ni Annalisa uli, ako akin lahat gastos dito sa Kuwait, personal needs, akin wifi at food. Grabe, no? So, kawawa naman kayo, kabayan. So, yun, pakinggan natin itong advice ko rin dito sa TikTok. Sige, play natin.
Na mga advice sa ating kapwa OFW. Bago po ang lahat, baka naman favor, ayan, pa-like, pa-comment, and share this video. And then of course, subscribe nyo po yung aking YouTube channel, OFW Pinoy TV.
Ayan, kung napanood mo naman to sa YouTube account ko, pwede mo na rin sa TikTok account ko. Same pa rin, OFW Pinoy TV. Go.
Malaking tulong na po sa akin yan. Maraming salamat. So unang-una, madam, medyo napakaswerte mo sa amo mo. <laughs> Napakakuripot, kawawa ka naman. So ganito yung tip ko sa inyo, madam. Pagka kayo po'y nakasahod, okay, wag po niyo po ibuhos lahat, ipadala lahat. Mag-iwan po kayo hanggat maaari. Kung kaya, kung 1.5 po sahod nyo, ha, let's say, itabi niyo po yung 500, okay, yung 200, Kung libre kayo pagkain niya, for example, edi meron kayong pangsarili. Magpabili kayo sa driver nyo o sa baba nyo, kung mabait naman.
Yes, pwede yon kasi yung mga kasambahay dito, nagpapabili yan sa akin kung ano man yung pwedeng bilhin nilang pagkain. Yes, kasi kawawa naman po yung mga house, mga kasambahay kasi hindi man sila nakakalabas.
Magpabili kayo mga food, actually, bumili kayo, o kundi kaya magpapabili kayo sa driver sa mga Asian food mo. Okay, so sama-sama na po yan, mga Korean food, Chinese food. Magpabili po kayo ng mga normal na hindi na kailangan lutuin, yung mabilisan lang para just in case emergency lang itong pagkain na ito. Like noodles, indomie, may mga cup, may mga Pilipino.
Yan yung pambansang kinakain ng mga OFW. <laughs> Yan.
Dami talaga nagtatanong tungkol sa kanilang ESB o end of service benefits. Para mas
Sa lahat ng mga O ayan, sa lahat ng mga OFW solo, pinapahirapan po ako dito. Dito lang ako sa kwarto. Wala pa po akong kain simula kaninang umaga po. Grabe naman. Broken hearted girl, isa po nating OFW kababayan, nag-message po sa atin. Sasagutin, nagluluto, magkaiba kasing oras, magkaiba din po yung pagkain natin sa kanila. Ang mga dilata po, yan po yung just in case emergency lang, lalo na sa mga kasambahay kasi hindi po kayo nakakalabas. Pero kung mabait po yung driver kahit ibang lahi, magpasuyo
Kaibiganin niyo yung driver ha, pero wag mong ibigin.
po kayo kung may mga contact WhatsApp kayo, parang ginagawa po sa akin. Okay, nagmi-message sila sa WhatsApp na ito bilhin, tapos babayaran na lang, mabayaran mo na lang pag inabot, parang ganon. So makipag-usap kayo sa driver, mabait, hindi, pero hindi kayo makipagrelasyon na, yung sinasabi ko. Okay, so tuwing sahod, magtabi po kayo ng para sa sarili niyong pagkain kasi hindi lahat ng amo may kaya. Kaya kumuha ng katulong mga yan kasi mga tamad din po yan. Kahit kumbaga wala namang kakayahan magbayad buwan-buwan, mga benepisyo, kumukuha lang sila, lalo na kung maraming anak, di ba? Ginagawa lang nila, dinadaan ka sa pagtitipid, kuripot sa pagkain para maibigay lang yung sahod mo. Minsan dili pa yung sahod, di ba? Kumukuha sila ng kasambahay na hindi naman nila kaya suportahan yung kasambahay para
Yes, tama, tama. Kasi ang goal lang nila may tagalaba, tagaluto, basta lahat, kalat nila. Yun yung goal nila. Pero yung sabihin mong tamang sustento, tamang pagkain, tamang pasahod, hindi yan. Wala silang pakialam. Kasi makikita nyo naman sa estado ng buhay ng mga amo mo eh. Kung nangungupahan lang sila, di ba? Mahalata mo yan compare doon sa talagang napakaswerte mo. Pag mayaman talaga yung napuntahan mong amo, ay ba, tiba-tiba ka sa pagkain.
Pakainin, di ba? Sa'yo pa lahat. May sahod ka nga, sa'yo naman yung internet, pagkain, di ba? Lahat ng mga, di ba? Swerte mo talaga pag lahat nasa iyo na. Pagkain, maayos ang pagkain, di ba? Mga personal needs mo, binibigay. May kakilala akong ganyan, halos binibigay na lahat. Yung sahod hindi na nagagalaw. Tapos yung amo lalaki, nagpapadala ng sahod na walang, baga, hindi nalalaktaw sa
Oo, may ganong amo na talagang yung amo na mismo namimili, napakadami. Kaya swerte yung driver na talagang magda-drive lang siya. Pero ako all around eh, namimili, nagalinis. <laughs> Yung mall, ginagawang ref eh, yung bukas sara, bukas sara. Ganon. Ganon yung akin, hindi organized. <laughs> Hindi lahat ng amo, ganon.
buwan, tamang oras. So swerte po natin may among ganun, mababait talaga. So hindi naman natin nilalahat yung mga masasama. Pero karamihan may ganun, okay? So yun lang ma-advise ko sa iyo sa lahat ng mga OFW, kasambahay. Pagtabi po kayo sa sahod nyo, huwag po kayong basta na lang padala sa Pilipinas, kayo po yung kawawa. At pagtabi ng pera, huwag isang lagayan lang, hiwa-hiwalayin nyo. Kasi di nyo masabi at dapat yung may pera na lalagay nyo, yung parang hindi halata na nataguan siya ng pera. Okay, mga singit-singit dapat ganun, hiwalay. Para, at saka may padlock po yung isang bag nyo na andun po yung nakalagay.
Oh, tama 'yon. So, kailangan medyo, lalo kung may kasama kayo at nagdududa kayo sa amo nyo, dapat may nakapadlock kayong bag lagi. Yung isa, sabihin natin nakabukas, pero madali nyo nakikita. Kasi pwedeng taniman, lalo na kayo kung pauwi na, malapit na kayo pauwi.
Okay, wag yung basta bukas na lang kasi pag umalis ka, pwedeng kunin, pwedeng lagyan, pwedeng taniman. So, dapat po, lagi po tayong aware, wag basta-basta magtitiwala. Ibang lahi po ito. Hindi dahil sa mabait sila, pwede yan ipakitang ano lang. Pero ano, advice ko, iba pa rin yung nag-iingat. Okay, so yun lang naman, ma'am Broken Hearted Girl. Sana na
Ayan, so kung may mga comment kayo regarding about OFW, kung may mga tanong kayo, kung kaya ko naman sagutin, why not? So i-comment nyo lang sa aking YouTube channel. Ayan, so ako kasi susundo na ako sa aking alaga. Abay, by the way, inaantay ko na lang yung college na yun, kaya ako nagkakape while gumagawa ng content ngayon. Ngayon, pupunta naman ako sa sasakyan. So ganun po ang buhay ng OFW, lalo na dito sa Saudi Arabia. So payo ko sa mga kapwa kong OFW, maging enjoy lang natin po yung ginagawa natin, daily task natin. Gawin lang natin yung best trabaho natin. Hindi natin alam kasi nung pumunta tayo dito kung mabait ba yung amo, hindi naman tayo makakapili eh. Basta ang mahalaga sa atin, may trabaho tayo, mabibigyan natin ng magandang buhay yung ating pamilya, yung mga naghihintay sa Pilipinas, lalo na mga anak natin, may pinapaaral tayo.
Basta gawin lang yung best. Minsan talaga na minamalas lang talaga mga kapwa nating OFW na ang napuntahan nilang employer is masama. Okay, pero naman iba, swerte. So kumbaga sa sugal, swerte-swertehan lang talaga. Ito po yung kapalaran mo, kapalaran natin, pero hindi naman ibig sabihin nasa baba ka ngayon, anytime pwede ka sa taas. Yan po yung buhay, lalo na sa OFW. Kaya lagi ko sinasabi, OFW is not a lifetime job. Temporary lang. Ang gawin nyo, mag-ipon, mag-ipon. Okay, wag laging gastos. Ibigay lang yung pangangailangan sa pamilya mo, wag ibigay lahat kasi pag uwi mo, kawawa ka. So ngayon, ipunin mo yung kalahati para, o kahit 1/4 man lang, para sa loob ng 2 years mo, 3 years mo, or 5 years even, meron po kayo magiging puhunan pagdating sa pag-uwi mo sa Pinas. May business ka na uumpisahan. Kahit simpleng sari-sari store, makakatawid ka lang, okay, makakatawid ka lang sa pang-araw-araw nyo, okay na yon. Okay, lalo na kung nakakapagtapos ka na ng college, wala ka nang pinapaaral, that's the time na pwede ka na mag-business-business para sa sarili mo. Okay, pero pag may maliit pa, nag-aaral college, sige, tiis-tiis lang muna hanggang sila ay makakapagtapos. Kasi hindi po biro magpapaaral ng mga anak, lalo na sa college. Depende sa course pa yan. Okay? So yun lang maibibigay kong advice sa mga kapwa kong OFW. Anyway, ako isa 10 years na rin po akong OFW. So kahit papano, may idea at mayroon na po tayong knowledge, buhay OFW. Okay, kung ikaw baguhan, subscribe ka, click mo yung button below. Okay? Kung may mga question ka, comment mo dito sa aking YouTube channel. Gagawan po natin ng video and isa-shoutout ko na rin kayo. Okay? Katulad dito kay Madam Broken Hearted Girl. Sana hindi ka broken hearted. <laughs> See you in my next video. God bless and bye-bye.